Pinakamurang paraan para makatawag sa mga landlines o kaya sa cellphone sa Pinas. Bagay ito sa mga OFW na gusto makatawag sa customer service sa Philippine banks nila sa Pinas o kaya sa mga OFW na gustong makatawag sa pamilya natin sa Pinas gamit ang cellphone. So, medyo timely siya ngayon kasi since bumabagyo, may possibility na mawalan sila ng internet sa bahay nila sa Pinas. So, ang one way na lang para matawagan natin and para ma-ensure natin yung safety ng family natin sa Pinas is matawagan yung cellphones nila. So, ito yung mga pinakamurang paraan. Umpisa na natin. Unahin natin sa Viber. Dito sa calls tab ng Viber, lilitaw yung mga contacts mo, no? So, ayan yung iba't ibang mga customer service ng mga banks kung gusto matawagan. Pero kakailanganin kasi ng Viber Out. Ito yung loloadan natin. Viber Out, magbabay muna tayo ng credit. May tatlong denominations ng load dito para sa Viber Out. Meron $20, $10, and $5. So, pinaka marirecommend dito is yung $10. May additional siya na $1 na libre. So, yun yung pinaka-popular. Ang halaga niya is 565 pesos. Dito tayo sa pinakailalim naman, yung Philippines tab. So, dito, ito yung charges niya para makatawag sa landlines at saka sa mobile phone sa Pinas. So, pagdating sa landline, 16 cents per minute, good na siya for 68 minutes of calls. So, bagay ito sa pagtawag sa mga customer service ng banks, pag nagpapawave ka ng credit card. So, ito yung maganda paraan. Sa pagtawag naman ng mga mobile phones, so, kunyari OFW na kailangan mo matawagan yung cellphone ng kapamilya mo sa Pinas, ang charge naman yan is 21 cents per minute. So, yung $10 na yan ay good na for 52 minutes of calls. Kung okay sa'yo yung presyo nito, yung $10, itap na lang yung buy 565 pesos. Tapos may magpa-pop up na lang sa ilalim. Kung nakaset na rin naman yung payment method mo, katulad ng pag-enter ng ATM card mo, dyan sisingilin or dyan ibabawas yung 565. So itap mo na lang yung one tap buy para makapag-load na tayo sa Viber Out. Pag nakapag-load ka na, pwede mo nang tawagan yung family mo sa Pinas, diretso dun sa cellphone numbers nila, o kaya kung sa bangko naman ang problema mo, pwede mo na rin tawagan yung customer service ng banks kung wala silang international numbers. Okay, so yun na yung Viber. I-remind ko lang na kailangan mo nakakonect sa VPN kung nasa Saudi ka para magamit mo yung Viber. Kung wala ka naman sa Saudi, kung hindi nakablock yung Viber sa area mo, so pwede ka na kagad dumiretso sa pag-load and pagtawag gamit ang Viber, Viber Out. So dito naman tayo sa Yolla. Sa Yolla, ito yung pinakamura. So ito yung homepage niya. Pwede na natin itap yung keypad mamaya para makatawag na tayo sa landlines or phones na cellphone number ng kapamilya natin sa Pinas. Pero syempre, kailangan muna natin load ng tong Yolla. So, tap lang natin top up balance. So, ganun din siya. May tatlong pagpipilian na denominations para sa pag-load ng Yolla. So, meron $4, $8, and $16. So, ang tinignan natin is yung $8. So, sa pagtawag sa Philippines, para makatawag sa mobile numbers, up to 56 minutes of calls, bali ang charge niya is 14.4 cents per minute. Mas mababa siya kaysa dun sa Viber Out. Ito naman para sa pagtawag sa landline, up to 44 minutes na yung $8 mo. Bali, lumalabas na 18 cents per minute ang charge ng tawag sa landlines. Kung okay sa $8, tap lang na natin yung add credits. So, order summary lang. So, yung $8 yung pinili natin, pag kinonvert into Philippine peso, bali matcha-charge ka ng 471.34 para mas madali natin maintindihan. Huwag mo i-activate yung auto top up na to kasi once na maubos yung $8 na to, automatic siyang babawas ulit ng $8 hanggat basta every time na maubos. Kaya dapat naka-deactivate lang yan. Hayaan natin yan. Itatap natin itong bank card para makapili na muna tayo ng payment method natin. May tatlong payment method na pwedeng gawin. Una is yung bank card, PayPal, or Google Play. Mas maganda, piliin natin yung bank card para ma-charge tayo ng $8 exact. Kasi pagdating sa Google Play, bali i-charge tayo ng 500 pesos which is parang napatungan pa na additional fees kung Google Play yung gagamitin natin sa pagbayad ng Yolla Credit. Pagdating naman sa bank card, kahit anong Visa or Mastercard logo, mapa Saudi or Philippine ATM card dyan, pwede natin gamitin sa pagbayad ng Yolla Credit. Tapos ilagay mo na lang yung card details nung gagamitin mong ATM card, yung card number, expiration date, CVV, at saka yung full name na nakalagay dun sa ATM card para mag-proceed na yung pagbili natin ng $8. Pag naging successful na yung pag-load natin sa Yolla Credit, so pwede na natin tawagan yung family natin sa Pinas o kaya yung landline ng customer service ng mga Philippine banks natin. So itap lang natin yung keypad o kaya yung phone book sa ilalim. Make sure lang na pag magda-dial tayo, mag-umpisa yan sa +63, tapos yung mobile number ng kapamilya natin sa Pinas, +63917, tuloy mo na lang. Okay, so tingin ko yun lang guys. Sana makatulong sa inyo to. Thank you for watching and see you sa next video. Bye!